Mga idol at kabayan, breaking news! Attack submarine nakita ng kaalyado ng Pilipinas na pumasok sa West Philippine Sea. Ang submarino ay pumaibabaw sa karagatang sakop ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Barkong pandigma at eroplano ng Pilipinas dinikitan ang Russian attack submarine. Dahilan ng Russian crew, sila ay sumisilong dahil sa sama ng panahon. Aba, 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 mukhang may tinatago. Ilan sa mga dahilan, mga kabayan, kung bakit pumapaibabaw ang mga submarino. Isa sa mga katangian ng diesel electric propulsion ng mga submarino ay kailangan itong pumaibabaw bawat ilang araw upang makapagkarga ito ng kanilang baterya. Isa rin sa mga dahilan na ang submarino ay pumapaibabaw ay kung meron itong emergency o sirang natamo. Sinabi ni Pangulong Marcos Jr. na anumang pangimasok ng dayuhan sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas ay nakababahala. Sinabi ng tagapagsalita ng Philippine Navy para sa West Philippine Sea na si Rear Admiral Roy Vincent Trinidad na ang Russian submarine na kinilala bilang UFA 490 ay namataan sa layong 80 nautical miles kanluran ng Cape Calavete, Occidental Mindoro noong ika-28 ng Nobyembre taong kasalukuyan. Ang Russian Navy UFA ay isang 4,000 ton Kilo 2 class diesel electric submarine ay kayang magpatrol ng halos 45 araw. Ito ay kinumisyon noong taong 2022 at pang-apat sa anim na Project 636.3 Improved Kilo Class 2 ng Russian Pacific Fleet. Meron itong haba na 74 na metro at kayang mag-operate sa layo na 12,000 kilometro. Meron itong kakayahan na maglunsa ng torpedoes, caliber o land attack cruise missile. Agad na nagtalaga ang Philippine Navy ng mga asset para subaybayan at tugunan ang sitwasyon na tinitiyak ang seguridad ng karagatan ng Pilipinas. Dineploy ng Philippine Navy ang isa sa pinakabago nitong missile frigate, ang BRP Jose Rizal FF-150 at isang eroplano upang subaybayan ang galaw ng nasabing Russian submarine at masiguro na ito ay sumusunod sa maritime regulation ng Philippine Exclusive Economic Zone. Kung inyong makikita, mga kabayan, sa isang larawan, nakuha mismo ng Philippine Navy na ang lapit na ng kanilang eroplano sa Russian attack submarine. Nagsagawa ng radio challenge ang barkong pandigma ng Pilipinas sa submarine ng Russia na agad namang tumugon ng pagkakakilanlan nito. Ayon sa isang source, una itong nadetect ng friendly forces. Posibleng ito ay unang nakita ng puwersa ng Amerika habang sila ay nasa South China Sea at ibinigay ang impormasyon sa Armed Forces of the Philippines at Philippine Navy nang pumasok na ang Russian submarine sa West Philippine Sea. Ganyan kahalaga ang tulong at suporta ng Amerika. Ayon sa Russian Navy, sila ay nagmula pa sa Joint Naval Exercise sa Malaysia at pabalik na sa Vladivostok sa Russia. Dagdag pa, sinabi ng Russian crew na sila ay nag-aantay lang na bumuti ang kondisyon ng panahon bago sila tumuloy sa kanilang destinasyon. Na nananatiling nakalitaw ang submarine ng Russia hanggang sa binabaybay nito ang norteng bahagi ng Pilipinas. Ang paraang ito ay isang pagpapakita ng Freedom of Navigation Operation sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas habang sinusundan naman ito ng BRP Jose Rizal FF-150 hanggang sa makalabas ang Russian submarine sa katubigang sakop ng Exclusive Economic Zone ng bansa. Para kay Pangulong Marcos Jr., ang anumang pagpasok ng mga dayuhang barko o bansa sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas ay nakababahala.
Russian submarine nakita sa West Philippine Sea.
Yes.
Sir, your comments that the Russian submarine has
Ah, no, we let the military discuss it with you, but I don't think it is a subject that we should.
Sir, how concerning
Of these people.
But sir, how concerning is that na merong Russian
All of that's very concerning. Any intrusion into the West Philippine Sea of our EEZ on of our baselines is very worrisome. So, yes, it's just another one.
Sir, will you be giving
Ang nakapagtataka, mga kabayan, kung ang dahilan ng submarino ng Russia ay ang masamang panahon, pwede naman itong pumailalim para hindi nito maramdaman ang malakas na mga alon. Ayon sa impormasyong ating nakalap, kapag ang isang submarine ay nasa ilalim ng 30 metro, ay hindi na nito gaano mararamdaman ang anumang lakas ng mga alon, lalo na kapag ito ay nasa ilalim ng karagatan ng 50 metro o mahigit pa. Ano kaya ang gustong ipahiwatig ng Russia? O meron bang naging aberya ang submarine ng Russian Navy? Ayon sa ating pagsasaliksik, isa sa mga katangian ng diesel electric propulsion ng mga submarino ay kailangan itong pumaibabaw bawat ilang araw upang makapagkarga ito ng kanilang baterya. Isa rin sa dahilan ay ang pagpapakita nito bilang deterrence. Sa madaling salita, ipinapaalam nito na sila ay nag-ooperate din sa lugar. Ang mga submarine ay pumapaibabaw upang obserbahan ang ibabaw ng karagatan gamit ang kanilang periscope. Isa rin sa mga dahilan ng isang submarino ay pumapaibabaw ay kung meron itong emergency o sirang natamo.
Tama yan, partner, no? Nung November 28, meron tayong namataan na isang Russian attack submarine some 80 nautical miles off the Mindoro Island, no? Kaya nung nalaman natin itong sitwasyon na ito, nagpadala kaagad tayo ng mga assets natin. Nagpadala tayo ng mga eroplano para ma-monitor natin kung ano yung ginagawa ng Russian submarine na ito sa ating exclusive economic zone, at nagpadala din tayo ng isang frigate, yung ating missile frigate, yung BRP Jose Rizal, para i-shadow itong submarine na pumasok sa ating exclusive economic zone.
Okay, so bukod po sa na-mention po ninyo na may sumusunod sa kanilang BRP Jose Rizal, ano? Ano pa po ang actions? Ito ay follow-up question ng GMA News, no? Ng Philippine government about this. At sa tingin niyo po ba ay ito ay alarming?
Well, gaya nga ng sinabi, partner, ng ating Pangulo, we're concerned. We're very concerned about the presence ditong Russian attack submarine sa loob ng ating exclusive economic zone. Kaya nga naman ay nagpadala tayo ng mga assets dito. At nagkaroon tayo, partner, ng radio challenge, no? We challenged the attack submarine kung ano ang ginagawa niya sa ating exclusive economic zone. At sumagot ito.
Ah, okay.
No? Ang sinabi niya, nagpakilala siya na siya ay itong Russian attack submarine, at sinabi niya na galing siya ng exercises, PASEX exercises with the Royal Malaysian Navy sa Kota Kinabalu sa Malaysia and on the way na siya pabalik sa kanyang naval base sa Vladivostok, no?
Okay.
At sinabi niya na inaantay lang niya na gumanda yung panahon. O, no, kaya siya nag-surface, no? At ipapaalam niya sa atin pag ready na siyang bumalik sa Russia, no, sa Vladivostok. And eventually, nung kinahapunan ay nagpaalam din siya. Sabi niya ay babalik na siya sa Russia.
Okay.
So, naging maayos naman po yung ating pagmomonitor dito sa Russian attack submarine na ito at every step of the way, kaagad-agad nating minonitor at inalam ang kanyang ginagawa. And let me just emphasize, partner, na ito pong parte kung nasan siya namataan, hindi siya territorial sea ng Pilipinas. Okay? Nasa high seas siya, nasa exclusive economic zone. So, technically, the Russian ship is exercising freedom of navigation.
Okay, so wala na siya doon ngayon.
Ah, wala na. Wala na. Umuwi din siya kaagad noong November 28, pakatapos siyang makipag-ugnayan dahil sumagot nga siya doon sa mga radio challenges na ibinigay ng ating Philippine Navy na siyang nangungunang mag-monitor dito sa Russian attack submarine na ito.
Ito naman, ADG, may tanong din mula kay Patrick De Jesus ng PTV. Ano ba ang protocol sa pagdaan ng mga ganitong uri ng asset gaya ng submarine sa loob ng EEZ ng bansa? At kailan ito, as you mentioned, maituturing na freedom of navigation or innocent passage?
Well, syempre yung iba nababahala dahil ito ay nasa exclusive economic zone natin, no? Pero very clearly, nakalagay din sa ating mga batas kasama yung Philippine Maritime Zones Law na itong exclusive economic zone, ang karapatan natin dyan is more of economic, yung natural resources niyan.
Laban Pinas.
Part pa rin yan ng high seas, kaya kahit sinong barko ay pwedeng dumaan dyan, so long as hindi siya naglo-loiter or hindi siya kumukuha ng mga natural resources.